Yan. Ilang taon na si sir?
twenty-nine.
twenty-nine. O, kunti ma'am, kunti lamang. Oo. Wala ka pang anak, Sir Ax?
Wala, single.
Ah, oo. So, ready ka na bang sumakit ang ulo mo? Ha?
Hindi.
Anong hindi? Ha?
Wala.
Ready? Handa ka na bang su- handa ka na bang sumakit ang ulo mo?
Oh, okay naman. Handa na.
Ah, eh, eh pipilitan ka lang. Aw, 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 aw. Oo. Ah, alam mo na ang babaeng ito single mom.
Ah, okay lang.
Ah, oo, okay lang. Okay lang. No choice man.
No choice man to.
Ah, ah.
Masarap yung magmahal ng single mom eh.
Oo nga. Sabi ko, ready ka na ngang sumakit ang ulo mo. Handa ka na ba?
Oo.
Oo, tatlo ang anak nito. Hindi ka pa nakatira, nakatatlo ka na. Ah.
But okay lang eh. Sa, sa pangapat akin na.
Oh. Ano trabaho ni Sir Ax?
Wala pa lang. Bago lang.
Ha? Ah.
Bago lang standby.
Oh, paano mo bubuhayin ito? Oo.
Ayan.
Hindi pwedeng titira ka lang dong. Oo. Kasi kung titira ka, matik madagdagan yan. Ano, papakain natin? Ha? Oo.
Ah.
My God. Oo. Ano pa naman ito, kumbaga sa ano, sa fertile na itututo. Oo. Kunting kalabit mo lang nito, bubulwak na ito. Oo. Tapos, oh, ay, anong gagawin natin? Maghahanap ka ng trabaho, siyempre.
Ay, nag- nag-apply na ako. Naghintay lang ako ng tawag.
Hay ka. Ano in-applyan mo?
Kuha, driver.
Driver. Mm-mm. Mm. Pansamantala, habang hindi ka pa nagda-drive sa pina-applyan mo, siya munang di- i-drive mo, ha?
Oo.
Oh, tawa-tawa din siya, oh. Oh, may, baka may katanungan ka kay Give Up.
Ilang taon ka na, ma'am?
thirty-one.
thirty-one. Ah.
Mm.
Taga saan ka po?
Mindanao.
Ah, Bisaya. Bisaya rin ako.
Saan sa Mindanao?
Mm.
Ah, taga Cebu ako.
Ikaw, Give Up.
Cotabato.
Cotabato.
Ilang anak mo, ma'am? Tatlo?
Bakit iniwan ka ng kasama mo?
Hindi ako pinahalagahan.
Saan? Yeah, mangloloko yung askuhan mo, ma'am.
Maluwag na. Oh. Kaya huwag ka magtaka ha. Oo. Uh,
Huwag kang magtaka pag parang palanggana na ha. Kasi,
oo.
Ah, hindi naman eh. Wala naman na yun sa sukat yan eh. Pag, pag mahal mo, tanggap mo. Ay, teka lang.
Grabe naman yun sa palanggana.
Ano yung planggana talaga?
<laughs> Wala yan.
Maluwang na.
Bumaba- bumabalik siya dati yan, tol.
pero okay lang kasi ano, unti-unti na siyang nag, ano,
Mm, nag-heal.
Ano,
nag-heal kasi eight years na.
Oh, kung dati siyang nakanganga, kung dati siya
Eight years na eh.
ngayon,
nakang, kung dati nakaganito siya, ngayon nakakipot na.
<laughs>
<laughs>
Hindi. Mm. Wala naman yan sa ganyan yan eh.
kaya nga, kung pag mahal mo yung isang tao, wala yung pinipili eh. Kahit ano pang nakaraan niya. Uy!
Thank you.
Ay,
Ah.
ano?
Continue. Continue.
Wala. Ano? Opinion? Wala na akong mas...
Continue, opinion. Ano ba, itsura lang, bungol?
Continue eh. Sorry, sorry na nga.
Ah, ay, sorry. Continue.
Continue. Wala na akong masabi eh. Nahiya ako.
Ha?
Nahiya ako. Nahiya ako sa ganda ko ni mama eh. Maganda kasi si mama.
Ikaw, ma'am, baka may tanong ka sa kanya.
Um, ano ba itanong ko sa kanya?
Alaya.
Um, ano bang hinahanap mo sa isang babae? If
Yeah.
Yung may tatlong anak.
ever na magka-jowa ka.
Mga ganun ba?
Sa akin lang, wala, wala akong pinipili.
Mas,
Kahit ano pa yan yung nakaraan ng isang babae, tatanggapin ko yan.
Um,
Sa pag, to, pag totoo ka nagmahal,
sa
wala yan sa ano eh.
tinatanggap mo mula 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 unod hanggang buto,
Buto. Oo, oo, tanggap ko yan.
laman para laman pala, laman hanggang buto.
<laughs> Laman hanggang buto. Walang kasama yung kana, ulo.
Anong ulo?
Wala nga eh. Wala hindi kasama.
ang tingin mo sa kanya, bakla.
Hindi. Maganda si mama.
Ano?
Nakakaakit yung ganda.
Mm, kaya mo bang buhayin yung <laughs> tatlong trope ko? Tsaka ako? Kaya mo bang mamahalin?
Nakakayanin. Oh, pag mahal mo isang baba, isang single mom, mahal mo yung anak na pa rin. Ay, yung anak.
Ah, ang tanong niya, kaya mo bang buhayin yung anak niya?
Oo, kaya naman.
Hmm. Hmm.
Kakayanin. Pag mag pumasok ka na dyan, oh, kaya mo yan. Maghanap ka na.
Hmm, tama nga naman.
Yun lang eh. <laughs> Wala na akong masabi. Pwede ba magkaibigan, ma'am?
Pero hindi naman
Oo, pwede.
Kaya
hmm, bot-bot na nilang duha. Karon pag off, pag off live na ni, pag binisaya na na sila guys niya. Ano na? Ano na itong buhaton? Pwede raman siguro ani no. Oh, pwede raman siguro na kanang mag friends friends ra ta ba.
Pwede ra mag, pwede ra magkuhan ba?
Yeah.
Amiga, amigo.
Oh, amiga amigo dala tuslok. Los-los mo toto.
Uy!
Di sa dinana, sir, ay.
Ha?
Di sa dinana.
Lusod din ana. Ay, nako. Mas gurang pa ko si Modoy.
Problema.
Oo.
Kaya nga,
Ah.
magkaibigan na muna.
Ay, magkaibigan mo.
Kilalanin mo na yung isang tao ba?
Mm. Magkaibigan kayo ngayon, bukas kayo na. Eh, okay kayo. Lami kayo.
Ah, depende.
Ah, okay na? Okay na kayo. Oh, okay po siya, ano? Ma'am Bibap? Okay na si sir?
<laughs>
Okay na.
Hindi, kung, kung alanganin, eh, wag mong pilitin. Pero kung sa tingin mo ay okay at uh, masarap, eh di, okay nap-nap. Ah.
twenty-nine pa lang kasi. Parang ako yung mag-a-adjust.
Oh. Oh, parang lang. Di ba?
Yung parang dad- dumagdag ako ng baby ko. <laughs> Pang-apat na ata siya.
Bakit? Pa, pa, ilang taon ka na ba? Ay, palaubog. thirty ka pa lang, di ba?
Ako?
Hindi siya.
Oo, isang agwat lang.
thirty-one.
thirty-one. Ako, ako mas gusto.
Mas maganda yung ano.
Hindi ako. Ako ah.
Mas gusto ko yung thirty-five to forty above, ganun.
Ako, ako ang mas gusto ko talaga yung mas bata sa akin kasi pag nawala ako, at least may magba- maalaga sa anak ko. Ganun yung mindset ko eh.
Eh, sa akin kasi gusto ko yung matured. Matured.
Lagi, ma- hindi po pa naman kilala yung tao. Yan ang sinasabi nila na sobrang pili mo, sobrang pili mo, doon ko mapunta sa maling tao.
Kaya nga magkaibigan muna tayo para makilala yung sarili ko.
Palaubog, one five yung t-shirt, free shipping.
Sobrang pili mo sa tao, sobrang pili mo sa lalaki. Doon, napunta ka sa walang kwenta, napunta ka sa kung ano-ano, di ba? Wala sa edad yan. May kaya nga tayo may tinatawag na batang ama, di ba?
Oo.
Matulis ang kargada.
<laughs>
Agoy. Oo. Ano?
Sige, wala na akong masabi, sir eh. Kaya
Mm, wala na daw siya
Go?
gusto mo.
masabi.
Ano, go or no, or no go?
Sige na, i-grab na yan. Baka, baka, baka siya na yung, siya na yung swerte o ano ba,
Hmm. Alam mo, ganito kasi yan.
'di ba?
Hindi natin sila kaya, hindi natin sila pwedeng i-dis, ano no, i, uh, baga, i-disregard, i-discriminate. Pag, ah, tawag na, tama, discriminate. Hindi natin sila pwedeng ibaba yung status nila kahit sabihin natin wala silang trabaho. Kasi sa totoo lang, yung lalaki, kapag nagkaroon ng pamilya yan, no, kapag mayroon na siyang obligasyon, ahanap at ahanap ng paraan yan para sa pamilya niya o para sa mag-ina niya. Kasi ang, ang nagiging barrier kasi dyan minsan, ay walang trabaho yan. Anong papakain mo sa anak mo? Buhay yan eh. May paa, may kamay, may mata, may bibig na marunong magsalita. 'Di ba? Buhay yan.
Oo.
Ginawa mo ng patay. 'Di ba? Bakit hindi mo muna hayaan yung sarili niya na patunayan ang sarili niya sa'yo, sa pamilya mo? 'Di ba? Mag-observe ka muna bago ka magsalita. Kasi buhay yan, may kayang gawin yan na hindi mo kayang gawin. Di ba?
Tama.
Alam mo kasi guys, no, may ano kasi yan eh, minsan yung tao, naka-mindset na yan. Minsan, dumarating lang naman sa pagiging pariwara yung isang tao kapag masyado siyang, alam mo yun, dinadown, walang-wala na nga siya, ida-down na siya. Alam mo yun? Kaya minsan kapag hindi na makaya yung emosyon ng tao, mas pipiliin niya na lang wag gumawa ng kalokohan. Yun yung mga taong na-depress na ng sobra. Kasi masyado na silang minaliit, masyado na silang, alam mo, winalang hiya. Kaya instead gumawa sila ng tama, gawin ko na lang to kasi sa tingin nila sa akin, wala na akong kwenta. So wag natin silang i-judge. Kahit na ginawa nila yon, alam nyo, nagpursige din naman sila, kaso hindi lang kinaya ng utak nila. Bunga ng depression yan, guys. Kaya sabihin natin, no, na wala siyang trabaho. Ang importante lang naman dyan, makakita ka ng totoong tao. Kahit sabihin natin, mama, give up. Sabihin natin si uh, Sir Axe is mayaman. Walang kwenta ang yaman yan.
Kung ilan kayong kinakasama niya. Walang kwenta ang yaman niyan kung pagkatapos na may mangyari sa inyong dalawa, iiwan ka niya.
Yeah, true.
Maniwala ka sa akin. Walang itsura, walang kwenta ang itsura niyan. Kung gwapo niyan, kung ba, ano ba, artistahin yung mukha. Walang kwenta yung itsura niyan kung pagkatapos ng lahat-lahat. Di ba? Pagkatapos kanyang tikman, pagkatapos kanyang himasin, di ba? Basta-basta ka na lang niyang aalisan, bastang-basta ka na lang niyang iiwan, di ba? Wala ding kwenta yun. Pero kung halimbawa, ito, totoong tao, gusto magpakalalaki sa'yo, di ba? Hindi natin alam. Sa, kaya nga sinasabi na huwag nating putulan ng oportunidad ng isang tao. The important is, be safe. Maging safety ka sa sarili mo bilang isang babae. Yun lang naman. Bigyan mo siya ng ano, bigyan mo siya ng chance na patunayan yung sarili niya sa'yo. Yun lang. Di ba? So ganito, pagdating sa pamilya, no, kaya nga kayo magpartner para magtulungan.
Opo.
Okay?
Yeah.
Kung alam mo yung partner mo na medyo hirap siya, no? Hirap siya maghanap ng paraan para magiging uh, magaan ang pamumuhay mo, pamumuhay niyong dalawa. Ikaw bilang partner niya, kung may alam kang paraan para mapagaan ang buhay niyo, gawin mo. 'Di ba? Wag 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 lang natin iasa sa isang tao. Mas maganda kayong dalawa gumagalaw. Pag dumating na sa punto na meron na si Axe, example, kaya niya na kahit siya na. Kasi pumapasok lang naman dyan yung energy o yung, yung uh, pangangatawan ng isang babae kapag yung lalaki, walang-wala na talaga. Hindi niya na kaya. That's the time na tutulong yung babae. Pero pag alam naman natin kaya ng lalaki, huwag na natin pagtrabahuin yung asawa natin. Second option lang din naman yan eh. Di ba? Huwag yung puro na lang ano, maging ano din tayo, maging, uh, kasi mas maganda, dalawa kayong gumagalaw. Pero kung alam natin na lalaki, kaya natin magtrabaho, huwag na natin pagtrabahuin yung asawa natin. Yun lang. Pero sa totoo lang, no, gusto kong sabihin sa inyo guys, hindi lalaki ang haligi ng tahanan. Ang haligi ng tahanan is babae. Mm. Okay?
Balik.
Baliktad. Oo. Tayo mga lalaki, alam natin na yung lalaki is taga-provide. Yung lalaki is provider ng pangangailangan ng isang pamilya. Pero hindi ko matatawag na tayong mga lalaki is ang haligi ng tahanan. Ang totoong haligi ng tahanan, yung mga kababaihan. Bakit? Tayo mga lalaki, pagkatapos natin magtrabaho, uwi tayo sa bahay, matulog, mag-T V, maupo, magkape. Samantala yung asawa natin simula paggising, magluluto, maglalaba, maglilinis, maglalampaso, magbantay ng anak mo. Pag uwi mo, pagsisilbihan ka. Di ba? Kakain kayo, pagsisilbihan ka.
Tama.
Matutulog ka habang yung asawa mo gising, nakabantay sa anak mo. Sino ang mas grabe ang sakripisyo? Babae o lalaki? Babae.
Babae.
Di ba? Kaya huwag niyong nilalang ang babae.
Babae, tama yan.
Mas grabe ang sakripisyo ng mga asawa natin kaysa sa atin. Provider lang tayo, oo. Okay? Pero huwag lang natin nilalang ang babae. Sabihin natin na wala kang trabaho, nasa bahay ka lang, o palit kayong dalawa, ikaw magtrabaho sa labas, ikaw sa bahay, baka iiyak ka doon. Ha?
Kaya nga. Mahirap ang gawain ng babae kasi sa bala, bahay.
Hmm.
Lahat ng gawain sa bahay, sila na.
Di ba? Hindi totoo yan, guys. Napakahirap, napakahirap. Kaya, I would like to say salute to all mothers. Okay? Mapa single mother man o may asawa. O, saludo po ako sa pagka, sa mga sakripisyo nyo. Mm. Kaya, alagaan natin, no? Kung sakali mang may mga partner na tayo. Okay? Okay na kayong dalawa?
Okay na, sir.
Hi, mami. Love you. Ah, sige. Thank you so much yung dalawa.
Salamat, salamat.